Yo mga idol, ngayon ay nandito naman tayo sa labas ng ating munting ibunan. O yun, ah, dahil medyo gabi na mga idol, dito tayo magbablog para hindi masyadong maingay tsaka marinig nyo yung aking mga sinasabi. Yung video na to mga idol ay follow up lang tungkol sa na-upload natin na video kung paano tayo mag-check ng fertile, infertile, at yung mga sign ng dead in shell mga idol. Yung video ko na yon, na-shoot ko yon one week ago pa mga idol. Kaya ngayon papakita ko sa inyo yung update sa mga itlog na yon. Kung naging successful ba na yung mga infertile ay naging fertile at kung kumusta naman yung dead in shell mga idol. Titignan natin kung nalusaw ba or nangitim yung itlog mga idol. Manipis pa naman yung ugat na bumilog sa loob ng itlog sa video natin doon mga idol. Kaya ngayon samahan nyo ako at papakita ko sa inyo mga idol. Let's go! Ito isang fertile, dalawang fertile, tatlong fertile, apat na fertile. Tapos ito yung nag-dead in shell mga idol. Oh, kita nyo? Nalusaw yung ano, nalusaw yung pulang bilog. Then mayroong mga namumuo na parang uh, yun oh, yun oh. Parang yolk na nagiitim sa loob ng itlog. Ayan. Yan yung, ito yung nag dead in shell mga idol. Tapos yung dalawang infertile dati, ngayon ay fertile na. Yung iba ay may mga laman na mga idol. Yan. Yun na nga mga idol, no? Sana ay maging successful yung apat na fertile na mga itlog mga idol. Sana ay ma-hatch at maging successful yung pag-breed ng ating mga breeder sa kanila mga idol. So, salamat nga pala sa lahat ng ating mga supporters, yung mga solid na supporters natin dyan mga idol. Shout out po sa inyong lahat at sa mga new followers natin, keep following po sa ating page. Tiyak na meron kayo ditong matututunan. At I expect nyo na mga idol na madalas na tayo mag-upload ng ating mga vlogs at mga informative videos natin mga idol. At tiyak na tatawa kayo sa ating mga <laughs> vlogs habang natututo tayong lahat sa pagbe-breed. Lalong lalo na sa ating mga alaga, sa ating hobby. Kaya mga idol, keep safe. Like nyo palagi yung ating mga videos. I-heart nyo bago nyo i-share mga idol. Ingat kayong lahat.